Sa C C T V footage na ibinigay sa A B S C B N News, nakuha sa hallway ng twenty-second floor ng City Grand Garden Hotel sa Makati City noong Disyembre at trenta y uno. Makikita ang grupo ni Christine Dacera na lumabas ng room twenty-two oh nine para lumipat sa kabilang kwarto twenty-two oh seven. Ang oras, eleven twenty-one p m. Makalipas ang mahigit labing pitong minuto, muli silang bumalik sa kanilang kwarto kasama si Christine. two fifty a m, Enero uno. Lumabas muli si Christine kasama ang isang lalaki at muling lumipat sa kabilang kwarto. May dumating na mga room boy at nagdala ng extra bed. two fifty-two a m, bumalik si Christine sa kanilang kwarto sa twenty-two oh nine kasama ang isang lalaki. Sa mga sumunod na minuto, ilang lalaki ang naglabas-masok sa kwarto at lumilipat sa kabilang kwarto. three fifteen a m, lumabas din si Christine at lumipat sa kabilang kwarto. three twenty-one a m, lumabas naman mula sa twenty-two oh seven ang isang lalaki at pumunta sa room twenty-two oh nine. Lumabas ang tatlong lalaki at sinundo si Christine na pabalik sa room twenty-two oh nine. four thirty-nine a m, lumabas ng room twenty-two oh nine si Christine kasama ang isang lalaki at bumalik sa kabilang kwarto. four fifty-two a m, muling bumalik silang dalawa sa room twenty-two oh nine. five oh five a m, makikitang nakikipaghabulan pa sa hallway si Christine sa kanyang kaibigan. six twenty-three a m, mula sa kabilang kwarto, binuhat pabalik sa room twenty-two oh nine si Christine ng isang lalaki. Si Christine pa mismo ang nagbukas ng pinto ng kwarto. seven twenty-three a m, isa-isang nag-alisan ang nasa room twenty-two oh seven at nakunan silang sumakay ng elevator. nine oh two a m, may isang lalaki mula sa room twenty-two oh nine ang umalis na rin. twelve twenty-two ng tanghali, bumukas ang pinto ni na Christine at sumilip ang isang lalaki. twelve twenty-three, may dalawang lalaki ang kumatok sa pinto ng room twenty-two oh nine at kinausap ang mga nasa loob. twelve twenty-seven, dito na makikitang isang wheelchair ang dinala sa kwarto nila Christine. twelve thirty, nang ilabas sa kwarto si Christine sakay ng wheelchair. Dinala siya sa klinik ng hotel bago dalhin sa ospital. Marami pang tanong ang dapat masagot sa pagkamatay ni Christine, pero ang C C T V footage na ito ang isa sa mga ebidensyang tinitignan ng piskal sa kaso. Parehong may kopya ng C C T V footage ang panig ng mga suspect at ang pamilya ni Christine Dacera. Pero humingi pa ang pamilya ng namatay na flight attendant ng karagdagang C C T V footage, kuha ang iba't ibang anggulo mula sa hotel. Jack Batallones, A B S C B N News.